Good morning mga idol. Kumusta kayo lahat dyan? So dito ulit tayo sa Pasig ngayon mga idol. Kung natatandaan nyo yung dati nag-deliver kami ng mga mahahaba, yung inakyat namin sa taas. So dito naman tayo ulit ngayon. So samahan nyo kami mga idol kasi mag-aakyat na naman ulit kami ngayon ng ano, mga tila sa taas. Sana hindi na uulan kasi nung nakaraan inulan kami. So mga kasama ko dito na, ready na. So tara. Samahan tayo mga idol. Samahan nyo kami mga idol. Good morning mga idol.
Ay! Oy, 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 oy.
Uh, so panibago na naman tayong hanap buhay ngayon.
Shout out. Oy, shout out.
Dito ulit tayo sa Pasig.
Should out na, should out.
Biyahe ulit tayo dito sa Pasig. Akyat muna tayo sa taas. Exercise muna tayo. Yun, oh. Ay, mga idol natin. Umakyat na. Idol Alvin. Buong tropa. Masama naman tayo ulit.
Pero pumapayat lang.
Ah, dito pa rin pala sa Idol Fox. Fox, andito ka pala? Ah, dito ka pala?
Ha?
Shout out, shout out.
Shout out.
Shout sa buho.
Gagaya ka mo ka.
Oy, shout out sa taga
Yes. Yung sa opisina, opisina, ayaw mo yung shoutout.
taga shout sa taga opisina si Ma Mayra at saka Christine Joy.
<laughs> Ayos ah.
Kahit anong salsal mo, entertain mo, wala na din mababago yan.
Nag, nagsisilos, na, nagsisilos na si Alvin sa ginagawa mo eh. Ayan na. Tatlo-tatlo talaga to si Idol Marlon pag bumuhat oh. Ayan, siya. Idol Marlon, tatlo-tatlo ah. Ay, sa Idol Fox dalawa lang. Eh, masakit daw yung ngipin niya. Masakit ngipin mo, dalawa lang. Sa Idol Dos oh. Mamaya apat na to. Dalawa lang daw muna kasi nag-warm up pa siya, dalawa lang muna. Mamaya apat na daw sa kanya.
Anim nga yan eh. Yung brown.
Ah, sa Idol Alvin parang walang dala oh. Parang wala kang dala. Bina.
Bakit?
Magaan na magaan lang para sa'yo. Tapos na yung isang truck mga idol oh. Yan oh. Katatapos lang. Sa simula na naman namin itong pangalawa. Bali tatlong truck pa kami. Nasa likod pa yung isa yan oh. Okay. Ito na yung part part two na to. Kasi nung nakaraan, puro naman yun ano. Bilog pero yung halos puro brown lang. Walang puti ganyan oh. Ito may mga puti.
Pila ba? Pila.
Yun mga idol, balik tapos na tayo nag-deliver, pabalik na tayo ng bodega. So maraming salamat sa panonood nyo mga idol sa video natin. Oh, yun lang po mga kaganapan ngayong araw na to. Sama natin ang buong tropa namin. So, nauna na sila. Oh, dito na kami. Nauna na sila sa bodega. Pauwi na rin kami. See you next video mga idol. Maraming salamat.